Siguradong tuwang-tuwa si Jilian Ward dahil may sarili na rin siyang title. As in, sa panahon ngayon na magugulat ka na lang talaga sa mga nagsusulputang titulo ng mga artista na as we all know, may Asia's Limitless Star, Multimedia Star, Breakout Star, Global Endorser, at kung ano-ano pa. Heto naman ngayon ang bago, Star of the New Gen.
Me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Si Jillian na nga raw ang may hawak ng titulong ito na maaaring bininyag dito ng kanyang Sparkle family.
You whip up my appetite.
Pwede rin naman dahil halos lahat ng teleserye na pinagbibidahan niya ay top rater. At ang Abot Kamay na Pangarap ay umabot na ng isang taon sa telebisyon at nananatiling nangunguna sa rating sa panghapong programa. fourteen years na rin sa showbiz si Jillian simula noon child star siya. At ngayon nga, hindi lang sa telebisyon, kahit daw kasi sa social media, proven ang lakas at following nito sa lahat ng kanyang social media account. Siyempre, ngayong may sariling title siya, ang kailangan na lang ni Jillian ay i-prove ang consistency na siya talaga ay on top of her game among the new generation stars. Wala kayang mag-react sa title na ito ni Jillian, lalo pa nga't marami rin mga new generation stars na namamayagpag both in Kapuso and Kapamilya.
But I don't wanna jinx it, baby.